Born in the U S A, I was
Parehas tubong New Jersey, parehas na nakakuha ng matinding kasikatan at nag-ukit ng mga pangalan para mapabilang sa mga pinakasuccessful na rock legend sa kasaysayan. Dahil dito ay malimit na mapagkumpara ang dalawa. Pilit silang pinag-aaway ng media, lalo na at mas pinili ng governor ng New Jersey na si Chris Christie ang Bon Jovi over kay Bruce Springsteen. Si Jon Bon Jovi din ang nanalo sa isinagawang botohan ng isang website sa New Jersey na mahigit dalawampung libong katao ang nakilahok. Pero ang totoo niyan mga idol, kahit mas nakakuha ng kasikatan ang Bon Jovi sa buong mundo dahil nga sa sobrang daming sumikat nitong kanta, eh hindi naman maitatanggi na mas successful pa rin si Bruce Springsteen kung bilang lang ng nabentang albums ang pag-uusapan. Idagdag mo pa ang legasiya at ang katotohanan na makikita mo pa rin si Bruce Springsteen sa ibabaw ng mga music charts hanggang sa kasalukuyan. Sa U S mga idol ay bumenta si Bruce Springsteen ng seventy-one million copies, samantalang thirty-seven point eight million lang ang sa Bon Jovi. Bumenta naman si Bruce Springsteen ng mahigit sa one hundred fifty million copies sa buong mundo, samantalang mahigit naman sa one hundred thirty million copies ang sa Bon Jovi. Pero kahit ano pa man ang resulta, kahit sino man sa kanila ang pinaka-successful o mas paborito ng tao, eh wala naman itong halaga sa dalawa. Walang kompetisyon ang namamagitan sa mga ito. Sa katunayan mga idol ay matalik silang magkaibigan. Kailan nga lang ay nakita pa ang dalawang ito na kumakain ng ice cream sa isang tindahan sa New Jersey. Lampas labing apat na beses na rin sila nag-perform na magkasama para makalikom ng pondo para sa kanilang mga charities o kawanggawa. At bago pa sabihin ng ilan sa inyo na hindi nyo pa kilala si Bruce Springsteen, eh siya lang naman mga idol ang nasa likod ng mga sikat na kantang Dance in the Dark,
Even if we're just dancing
Born in the U S A, at marami pang iba. Makikita rin siya bilang isa sa main vocals ng We Are the World na magpapatunay kung gaanong iginagalang si Bruce Springsteen bilang isa sa mga greatest of all time at isa sa may pinakamagandang boses sa kasaysayan ng musika. Pero tulad ng napakaraming artist na tinalakay natin dito sa Aklat P H, eh hindi rin kuminang agad ang bituin ng isang Bruce Springsteen. Mula ito sa mahirap na pamilya at itinuturing ang sariling misfit na madalas ay hindi makasundo o maunawaan ng iba kahit pa nga ng sariling ama. Nakaranas ito ng pang-aabuso sa kanilang tahanan maging sa kanilang paaralan. Kaya halika at ating mas kilalanin si Bruce Springsteen. Paano siyang sumikat at gaano siyang kasuccessful sa music industry. Bakit siya itinuturing na one of the greatest of all time at embodiment of rock and roll? Magugulat ka idol sa kanyang mga achievements at kung gaano siyang kayaman. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like ang video ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Maraming salamat mga idol.
Ipinanganak si Bruce Frederick Joseph Springsteen sa Long Branch, New Jersey noong September twenty-three, nineteen forty-nine. Mahirap lang ang pamilya nito dahil hindi makakuha ng maayos na trabaho ang kanyang ama. Ang kanyang ina ang breadwinner ng pamilya na nagtatrabaho noon bilang sekretarya ng isang insurance office. Dahil dito ay nagkaroon ng mental health issue ang kanyang ama na nagdulot nga ng hindi maayos na relasyon nito sa mga anak, lalo na kay Bruce na sa murang edad ay musika na lang ang nagpapagaan ng kalooban. Mga kanta ni Frank Sinatra mga idol ang malimit nitong pakinggan. Pero nagsimula itong magkaroon ng interes para maging musician noong mapanood nito sa T V si Elvis Presley sa edad lamang na pitong taong gulang. Kahit hindi sang-ayon ng ama, ay sinuportahan naman ng ina ang nabuong hilig ng anak sa musika na noon ay rumenta pa nga ito ng gitara para dito. Pumasok naman mga idol si Bruce sa isang Catholic school kung saan nga ayon dito ay naranasan niyang ilagay ng madre sa isang drum ng basura at sinabing dito siya nababagay. Siya rin umano siguro ang kauna-unahang sakristan na ninockout ng isang pare sa isang misa. At dahil nga sa mga nararanasan sa bahay at sa paaralan ay nasanay ito na maging mapag-isa lagi na ang natatanging kasama ay ang bitbit nitong gitara. Dito siya naging misfit at loner na nadala niya kahit nung nag-high school na ito. Palagi na lang nitong pinipili na mapag-isa. Pero ang mga karanasang ito mga idol ang kanya naging inspirasyon at masasabi nating naging special ingredients ng pagsusulat niya ng mga kanta. Sa edad na labinlimang taong gulang ay napanood nito ang The Beatles sa T V na nagtulak sa kanya para simulan ang kanyang karera sa musika. Nagsimula siya mag-ipon ng pera para makabili kahit mumurahing gitara at agad-agad din ay sumali na ito sa isang banda. Kalaunan mga idol ay naawa dito ang kanyang ina kaya naisipan nitong mangutang para maibili ang anak ng mas maayos na gitara. Mula noon mga idol ay naging bahagi na si Bruce Springsteen ng iba't ibang banda, pero napatigil naman ito dahil noong nineteen sixty-eight ay nadraft si Bruce ng militar para ipadala sa Vietnam War. Pero sa kabutihang palad mga idol ay bigla itong bumagsak sa physical examination. Nakita kasi mga idol ang pinsalang kanyang tinamo noong maaksidente siya sa motor dalawang taon na ang nakakalipas. Kaya mula noon ay agad na bumalik si Bruce at naging mas seryoso pa sa musika. Muli ito naging bahagi ng iba't ibang banda hanggang dumating na nga ang araw na madiscover ito ng talent scout ng Columbia Records na si John Hammond. Dito ay kinuha ni Bruce ang ilan sa dati niya mga kabanda para tulungan siya sa pagbuo ng album at tinawag niya ito na E Street Band. Dito na niya nakuha ang alias na The Boss dahil tuwing bibigyan ito ng pera ng kumpanya ay hinahati niya ito ng pantay-pantay sa kanyang mga kabanda. Noong January five, nineteen seventy-three ay nai-release ang kanyang debut album na tinawag na Greetings from Asbury Park, New Jersey. Pero kahit napapansin ng kritiko ang galing ni Bruce Springsteen, eh hindi naman ito nagkaroon ng commercial success. Naulit pa ito sa pangalawang album na The Wild, The Innocent and the E Street Shuffle noong November five, nineteen seventy-three hanggang isang kritiko na si John Landau ang nakapanood ng isa nilang live performance at agad nitong isinulat sa isang pahayagan na nakita niya umano ang future ng rock and roll.
At ang pangalan umano nito ay Bruce Springsteen. Agad ito nakipag-ugnayan kay Bruce. Na kalaunan ay naging manager nga ito at producer. Nabuo nila at nai-release ang pangatlong album na Born to Run noong August twenty-five, nineteen seventy-five na nagdala kay Bruce Springsteen sa mainstream. Pumalo ito sa number three ng Billboard two hundred at na-certified pa bilang seven times platinum sa U S. Sa panahong yun mga idol ay nagkaroon ng reputasyon si Bruce bilang isa sa pinakamahusay na songwriter na may kakayahang pasikatin ang lahat ng singers na gagamit ng kanyang mga awitin. Noong mid-seventies kasi mga idol, dahil nga sa kasikatang tinamo ni Bruce Springsteen ay biglang naghabol ang mga dati niyang manager. Nagkaroon ng demandahan kaya hindi nagkaroon ng panahon si Bruce na makapagbuo agad ng bagong album. Nag-focus muna ito sa matinding pagtutur at pagsusulat o pagpapagamit sa ibang singers ng mga hindi niya na-release na kanta. At karamihan nga sa mga ito mga idol ay nakapasok sa itaas ng mga music charts. Noong June two, nineteen seventy-eight ay nai-release ang pang-apat na studio album na Darkness on the Edge of Town na pumalo sa number five sa U S at na-certified bilang three times platinum. Nasundan ito ng panglimang album na The River noong October seventeen, nineteen eighty kung saan kabilang ang mga singles na Hungry Heart
Everybody's got a hungry heart.
at The River. Pumalo ito sa number one sa U S at na-certified naman bilang five times platinum, pero bumaba naman ang benta nito sa pang-anim na album na Nebraska noong September thirty, nineteen eighty-two. Ganun pa man, paglabas naman ng kanyang pangpitong album na Born in the U S A noong June four, nineteen eighty-four, eh tuluyan nang napahanay si Bruce Springsteen sa mga pinakasikat na artist sa panahong yon. Andito na ang mga singles na Dancing in the Dark,
We're just dancing in the dark. You can't stop.
Born in the U S A,
Born in the U S A, I was
I'm on Fire, Glory Days, Cover Me, I'm Going Down at My Hometown na nagdala sa album sa number one sa U S at napakaraming mga bansa. Bumenta ito ng seventeen million copies sa U S pa lang at mahigit naman sa thirty million copies sa buong mundo. Na-certified itong seventeen times platinum o diamond album sa U S, diamond album sa Canada, fourteen times platinum sa Australia, seventeen times platinum din sa New Zealand at multi-platinum din sa napakaraming mga bansa. Ito na mga idol ang naging peak ng kanyang karera. Isa si Bruce Springsteen sa naimbitahan na maging parte ng isa sa mga best-selling single of all time na We Are the World.
kung saan ay nagsama-sama ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa mundo ng musika noong panahon na yon. Sa pagdaan pa ng mga panahon at hanggang sa kasalukuyan ay sobrang aktibo pa rin ni Bruce Springsteen. Dumaan ito sa mga ups and downs pero nanatili itong isa sa pinakamalaking parte ng music industry. Hindi siya yung tipong kasing dami ng sumikat na kanta ng mga tulad ng bandang Bon Jovi, pero hindi mapapantayan ang impluwensyang naiibigay ni Bruce Springsteen sa mundo ng musika. Nakapag-release pa ito ng labing apat pang mga album na kahit hindi na ganong kalaki ang benta ay malimit mo pa rin naman itong makikita sa number one at number two ng Billboard two hundred. Nag-number one ang Tunnel of Love noong October two, nineteen eighty-seven. Ang Human Touch noong March thirty-one, nineteen ninety-two ay pumalo naman sa number two. Ang Lucky Town na inirelease sa parehas na araw ng March thirty-one, nineteen ninety-two ay pumalo naman sa number three. Ang The Ghost of Tom Joad noong November twenty-one, nineteen ninety-five ay pumalo naman sa number eleven. Ang The Rising noong July thirty, two thousand two ay muling bumalik sa number one. Ang Devils in Dust noong April twenty-six, two thousand five ay muling pumalo sa number one. Ang We Shall Overcome, The Seeger Session noong April twenty-five, two thousand six ay pumalo sa number three. Ang Magic noong September twenty-five, two thousand seven ay muling bumalik sa number one. Nag-number one din ang tatlong sumunod pang mga album na ang Working on a Dream noong January twenty-seven, two thousand nine, Wrecking Ball noong March six, two thousand twelve at High Hopes noong January fourteen, two thousand fourteen. Nag-number two naman ang Western Stars noong January fourteen, two thousand nineteen at Letter to You noong October twenty-three, two thousand twenty. Ang huli niyang album na Only the Strong Survive nito lang November eleven, two thousand twenty-two ay pumalo naman sa number eight. Kung mapapansin nyo mga idol, kahit sa makabagong panahon natin ngayon na sobrang iba na ang usong musika ay nananatili pa rin nasa itaas ang kanyang mga albums na nagpapatunay kung gaanong kahalimaw ang kanyang pagsusulat ng mga awitin na kahit anong era ka pa ay makakarelate at makakarelate ka pa rin sa kanyang mga kanta. Di na nakapagtataka yan mga idol dahil nakafocus ang kanyang mga kanta sa mainstream rock music na mayroong poetic at socially conscious na mga lyrics na madalas ay may kinalaman sa buhay ng mga working class na pamilya sa Amerika. Pangmasa talaga mga idol, lalo na at noong kasagsagan ng kasikatan niya ay nagagawa nitong magtanghal ng apat na oras sa bawat set ng kanyang mga konsyerto na alam naman natin na ang normal lang na ginagawa ng iba ay nasa isa hanggang dalawang oras lang. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon ito ng dalawamput isang studio albums, dalawamput tatlong live albums, walong compilation albums, labing pitong video albums, animnapu't anim na music videos, pitong extended plays, pitumpu't pitong singles, walumpu't walong soundtrack albums, labimpitong tribute albums at pitong box sets. Si Bruce Springsteen mga idol, ang pinakaunang artist na nagawang makapasok ng album sa top five sa loob ng anim na magkakasunod na dekada. Nagsako ito ng dalawampung Grammy Awards, dalawang Golden Globe Awards, isang Academy Award at sobrang dami pang iba. Na-inducted ito sa Songwriters Hall of Fame at Rock and Roll Hall of Fame noong nineteen ninety-nine. Nabigyan din ito ng Presidential Medal of Freedom ni dating President Barack Obama noong two thousand sixteen at National Medal of Arts naman na binigay ni President Joe Biden ngayon lamang two thousand twenty-three. Pang number twenty-three si Bruce Springsteen mga idol sa top one hundred Greatest Artist of All Time ng The Rolling Stone Magazine. Ayon sa Celebrity Net Worth dot com ay pumapalo lang umano sa one hundred million dollars ang net worth nito noong two thousand twenty. Pero pagpasok ng December two thousand twenty-one ay bigla itong lumobo sa six hundred fifty million dollars dahil ibinenta nito ang kanyang music catalog sa Sony. Sa mga nabanggit natin sa videong ito mga idol ay hindi pala sinasabi ni Jon Bon Jovi na si Bruce Springsteen ang hari ng New Jersey dahil lang sa sobrang humble ni Jon Bon Jovi, kundi yun pala talaga ang totoo. Kahit pa nga ang pagbasihan natin ay ang numero. Ang maganda lang dyan mga idol ay wala talagang kompetensya ang namamagitan sa dalawa. Parehas pa silang may puso sa pagtulong sa ibang tao, kaya madalas silang nagsasama sa mga charity concerts na isinasagawa ng mga ito. pitungput apat na taong gulang na ngayon si Bruce Springsteen at sobrang aktibo pa rin ito sa musika. Ang problema lang sa panahong ginagawa ko itong video ay sumasailalim ito ngayon sa gamutan. Kasalukuyang mayroon ito na peptic ulcer disease at pinagbawalan ito ng kanyang doktor na mag-perform ng live. Kaya dalawamput siyam na konsyerto ang nakansel ngayong taon na plano namang ituloy ni Bruce Springsteen ngayong parating na two thousand twenty-four.